So hello guys, nandito na nga po, nakikita ninyo ang aking L B C box. So supposed to be door to door po yan talaga siya, pero pinasalubong po sa pamilya ko sa titay. So ayan, nakikita nyo nasa tabing daan talaga sila.
Lubog at ini mga napa niya eh.
Ayan.
Salamat.
Lima pa sa ma'am. Lubog at ang buday mga napa.
So ayan, sana naman next time no, L B C, kung sino man po yung i-assign ninyo mag-deliver, sana naman ipa-deliver talaga sa tamang lugar, no?
Kulang ako plate yan eh. Ha? Kulang. Dako man di ay.
Hindi po ganyan. Tapos medyo malayo pa yan ibiyahe papunta sa amin.
Di ka pa amo makabaklas makatas lain na.
Mga almost one hour pa din yung biyahe. Tapos, tulad sa amin, wala po kaming service na malaki, no? Ano lang po kami meron. Oo, single motor lang po talaga siya. So, sana naman next time i-deliver nyo. Which is, okay naman yung daan sa amin. Nakakapasok po yung sasakyan doon sa amin talaga.
Di mo kabot og kipit, sir.
Kasi yung mga ibang balikbayan
Ma'am.
May man tagdanan ra dito.
box na pinadala ko, na-deliver na mga taong na-assign nung araw ng mag-deliver.
Ma'am.
Pero ngayon, ayan.
Here, ma'am.
Ayan, nasa tabing daan po sila. Oo, 'di ba? Tama ba yan?
Kanira sulat.
Oo.
So, ayan. Makikita nyo, ang laki ng ano, ang laki ng box
Eh.
Kaya
kaysa sa motor tsaka kaysa sa driver. So, sana naman po, no, gawin po natin tama yung trabaho natin, no?
Dari po do.
Huwag po tayong magpa-easy-easy lang kasi hindi po easy yung pinambayad namin dyan. Oo, namin. Mandamay ako, no. O, ako pala. Sabihin ko na lang ako. Hindi po easy-easy lang yung pinambayad ko dyan na ma-, maipadala yung aking box na yan.
Salamat.
Tapos, ganyan lang. Mag, mag-ano kayo ng, i-ano nyo lang dyan sa, tawag dito, sa daan. Maganda ba yan? O sinong mga naka-experience
May sakyan ka?
Tara oh.
ng ganito na pinasalubong sa kalye lang?
Oh, nara ko'y nara ko'y bata.
Oo, pinasalubong kung saan.
Kaya ra.
Kaya ra.
Tama ba yan? Dapat i-deliver nila sa tamang lugar.
Karga ke, karga kuto.
Oo, which is sa bahay dapat talaga nila ihatid yan. O, ayan. <clears throat> Hmm, tingnan mo. Buti na lang libre yung dalawa kong kapatid. At ayan, buti na lang at isa-isa sila ng motor din. Oo. Ayan, thank you sa sponsor sa motor sa aking isang brother, which is yung isa kong sister ang nagbigay niya na. Sana all. So, yung sa akin, yan, driver ng isa kong kapatid. So, ayan, nagbiyahe na sila mama, pauwi na yan sa amin. So, which is okay naman yung kalsada sa amin. Nakakapasok po talaga yung sasakyan nilang malaki nga taga-deliver. Wala po talagang problema. Ang problema is, tamad lang siya. Pwede naman siyang magtanong sa mga tao kung saan yung lugar eh. Buti sana kung lakad-lakarin niya yan na ano, maintindihan natin, no. Sana naman maano kayo, hindi naman kasi maliit yung box eh. Sobrang laki. Ginoo ko. Tama yung bayad tapos kulang yung service nyo. My goodness. Ayan, shout out sa nag-deliver, kuya. Oo, next time sipagan mo, no. Huwag po tayong tamad-tamad kasi buo po yung pambayad namin dyan. Buo din yung, din po yung sahod nyo. Oo, maintindihan ko marami kayong i-deliver, no?
Pero responsibility po ninyong ihatid kung saan yung lugar na dapat yung paghatiran ng box na yan. Sana naman next time, i-ano nyo na ng maayos. Medyo malayo-layo pa talaga yan. Oo, oo. Thank you sa mother kong masipag mag-video. At thank you din sa dalawa kong brother na walang eme-eme. Sunod agad. Oo, o diba? Kung may brother kayo ng ganito, swerte nyo. Charis. Ayan. Thank you mga bro.